Disclaimer muna tayo, hindi ito paninira tungkol sa gobyerno ng Pilipinas. Linawin na kagad natin yan. Hindi ito tungkol sa politika, kundi tungkol sa realidad. Maraming Pilipino ngayon ang nagdadalawang isip kung saan ilalagay ang pera nila. Ang iba ay takot mag-invest dahil baka mapunta lang daw sa wala. Ang ilan naman ay nadadala ng mga balita ng korupsyon, mga pondong hindi alam kung saan napupunta, at mga pangakong paulit-ulit pero walang resulta. Kaya nandito ako ngayon kasi gusto ko magbigay ng bagong perspective at hindi para magalit. Kasi minsan, kapag wala ka ng tiwala sa sistema, doon mo marirealize na dapat pala ay natuto ka na lang umasa sa sarili mong sistema. Kailan lang kasi ay may nakausap ako. Ang sabi niya sa akin, "Sir, dati naglalagay ako ng pera sa M P two, pero ngayon parang ayoko na kasi baka kunin lang din." Alam mo yung tono ng taong hindi galit pero pagod na. Ganon yung pagkakaintindi ko sa kanya. At na-realize ko na lang na hindi lang siya siguro ang nakakaramdam ng ganito. Madami na sigurong Pilipino ang may ganitong pagod pero hindi physical kundi emotional. Yung tipong pagod na sa paghihintay ng pagbabago na parang laging delayed. Kaya sa video na ito, kung isa ka sa mga nawalan ng tiwala sa gobyerno, huwag mong hayaan na mawala din ang tiwala mo sa sarili mo. Hindi mo kayang baguhin ang buong sistema, pero kaya mong baguhin ang direksyon ng buhay mo. At kung gusto mong mag-invest, mag-ipon, at umangat ang buhay mo sa panahon na parang wala kang mapagkatiwalaan, ito ang video na para sa'yo. Pag-uusapan natin ang mga investment ideas na swak sa mga Pilipinong gustong umasenso kahit walang tiwala sa gobyerno. So ready ka na ba? Tara, simulan na natin! Una, ang ginto. Kung pag-uusapan natin ang tunay na safe haven, hindi mawawala sa listahan ang ginto. Matagal na itong investment ng mga taong gusto ng stability. At habang ang presyo ng mga bilihin ay patuloy na tumataas at ang stock market naman ay pababa, ang gold ay steady lang. At alam mo ba, simula January twenty twenty-five hanggang ngayon, tumaas ng halos fifty-two percent ang presyo ng twenty-four karat na ginto sa Pilipinas. Oo, totoo yan. Habang marami ang nawalan ng gana sa ekonomiya, ang gold naman ay patuloy na tumataas ang halaga. Ganito kasi yan. Ang ginto hindi pwedeng i-print. Hindi siya kagaya ng mga papel na pera na kaya mong dagdagan sa isang pindot mo lang sa Bangko Sentral. Hindi rin ito direktang naapektuhan ng mga gulo sa politika o sa mga bagong policies. At kung bumili ka ng ginto noong January, ngayong October, ay halos mataas na talaga ang presyo ng halaga nito. At ang maganda pa, hindi mo kailangan maging milyonaryo para makapagsimula. Maraming jewelry shop at online platform ang ngayon ay nagbebenta ng mga small gold bars kahit per grams lang. Pwede kang bumili ng paunti-unti, buwan-buwan, para ka lang nag-iipon lang din. Pero tulad ng kahit anong investment, kailangan mong maging maingat. Siguraduhin mong legit ang seller at may resibo o appraisal certificate.
At higit sa lahat, huwag mong asahan na kikita ka kagad kasi ang gold, ang role nito sa portfolio mo ay para sa protection, na kapag ang ekonomiya ay bumagsak o nagkaproblema ang pera, may hawak kang asset na tunay na may halaga. Kasi sa panahon ngayon na parang wala kang maaasahan, maganda na meron kang kayamanan na literal na nahahawakan mo. Kasi kung hindi mo kayang pagkatiwalaan ng sistema, mas mabuti nang magtiwala ka sa bagay na hindi kayang burahin ng politika. Ang pangalawa ay skills. Kung wala ka ng tiwala sa gobyerno, then bakit hindi ka na lang magtiwala sa sarili mong kakayahan? Kasi kahit anong mangyari sa bansa, walang makakakuha sa skills mo. Ang skill mo ay isang invisible asset. Hindi mo siya nakikita, pero siya ang tunay na magbibigay sa iyo ng kalayaan. Kung marunong kang gumawa, mag-ayos, mag-analyze, magturo o mag-code, hawak mo ang ticket mo palabas ng bansa. Tingnan mo yung mga kababayan nating O F W. Hindi sila nakaasa sa gobyerno para umasenso. Nagte-trading sila, nagtitiis, nagtatrabaho, at ngayon sila ang bumubuhay sa pamilya nila at sa ekonomiya ng Pilipinas. Kaya kung gusto mo magkaroon ng control sa future mo, mag-invest ka sa skills mo. Pwede ka mag-aral ng healthcare, I T, digital marketing, programming, o kahit vocational skills tulad ng welding o caregiving. Maraming TESDA courses ang libre o murang-mura lang. At kung may internet ka, mas marami ka pang free online courses na pwedeng simulan. At minsan pa, hindi mo na kailangan umalis ng bansa. Pwede mong gamitin ang skills mo para sa freelance work. Maraming Pinoy ang kumikita sa Upwork, Fiverr at iba pang platform, kahit nasa bahay lang sila. Ang maganda pa, once na natutunan mo yan, hindi mawawala sa'yo yan. Hindi siya katulad ng pera na pwedeng mawala sa bangko o sa scam. Ang skill ay asset na dala mo kahit saan ka mapunta, sa Pinas man o sa abroad. Kaya kung gusto mong lumayo sa bulok na sistema, mag-invest ka sa sarili mo. Kasi kahit hindi magbago ang gobyerno, pwede mo pa ring baguhin ang buhay mo. Ang pangatlo, online business. Maraming Pinoy ngayon ang sawa na. Sawa sa mga pangako, sawa sa reklamo, sawa sa paghihintay. Kaya kung gusto mong umangat ang buhay mo kahit wala kang tiwala sa gobyerno, gumawa ka ng sarili mong paraan. At isa sa mga pinaka-accessible na paraan ngayon ay ang online business. Hindi mo kailangan maging milyonaryo o tech expert para magsimula. Ang kailangan mo lang ay internet connection, diskarte at konting tiyaga. Pwede ka magbenta ng mga produkto, gumawa ng mga digital service, mag-freelance o magtayo ng maliit na online store. Maraming Pinoy ang nagsimula na ng simpleng idea noon at ngayon ay may sarili ng brand. May nagbebenta ng mga homemade candles, gumagawa ng mga personalized tumblers, o nagtututor online at may mga gumagawa pa ng mga social media management para sa ibang bansa. Ang kagandahan sa online business ay hawak mo ang oras mo. Wala kang kailangan na hintayin na approval at walang red tape.
At lahat ng effort mo ay napupunta sa'yo. Lahat ng kita mo, ikaw ang nagdidesisyon kung saan mo ilalagay. Pero syempre, hindi rin ito madali. Pero sa panahon ngayon na halos lahat ay naka-online na, malaking advantage ang marunong kang gumamit ng mga digital tools. Imbes na mag-scroll ka lang buong gabi, bakit hindi mo gamitin yung oras mo para gumawa ng mga content, magbenta ng mga produkto, o matutong mag-advertise? Ang social media ay hindi lang para sa drama ng mga tao sa buhay nila. Pwede mo rin itong gawing daan para sa mga diskarte mo sa buhay. At habang ang iba ay busy sa pagrereklamo, ikaw naman ay busy sa pag-build ng sarili mong brand. Habang ang iba ay nag-aabang ng ayuda, ikaw naman ay nag-aabang ng order confirmation. Yan ang tunay na independence. Yung kumikita ka hindi dahil sa may connection ka, kundi dahil may action kang ginawa ngayon. Ang pang-apat, crypto. Real talk muna. Maraming scam sa crypto. Maraming naloloko, maraming nalulugi. Pero hindi ibig sabihin na lahat ay masama. Tulad na lang ng kahit anong investment, may risk at may reward. Ang maganda sa crypto, ito ay isang sistema na hindi kontrolado ng kahit anong gobyerno. Wala itong boss. Hindi mo kailangan maghintay ng policy o budget hearing bago gumalaw ang presyo nito. Ang magandang example nito ay Bitcoin at Ethereum. Ang value nila ay nakabase sa supply at demand at tiwala ng mga tao, hindi sa mga opisyal ng gobyerno o sa mga institusyon. Ang ibig sabihin, habang ang iba ay naiipit sa inflation o unstable currency, ikaw naman ay pwedeng humawak ng asset na independent sa lahat ng mga yan. Pero dapat alam mo rin ang limitation nito. Ang crypto kasi ay parang apoy. Nakakatulong kapag alam mo kung paano ito kontrolin, pero nakakasunog naman kapag pinabayaan mo. Kaya kung gusto mong pumasok dito, mag-research ka muna. Aralin mo kung paano gumagana ang wallet, security at trading. Simulan mo muna sa maliit at hindi mo naman kailangan ilagay ang buong ipon mo para mag-invest dito. Ang mahalaga ay naiintindihan mo kung bakit tumataas at bumababa ang presyo nito. Ang crypto kasi ay hindi magic. Hindi ito ang sagot sa lahat. Pero sa panahon ngayon na hindi mo alam kung saan napupunta ang tax mo, maganda rin na may hawak ka na asset na labas sa kontrol ng kahit anong gobyerno. Ano ang point ko dito? To diversify. Magkaroon ka ng konting allocation sa crypto para kung sakaling bumagsak man ang kahit anong traditional na sistema, may alternatibo kang paraan para manatiling financially alive. Ang panglima, agriculture at food production. Lahat ay nagbabago. Lahat ay nagiging digital. Pero may isang bagay na hindi nawawala, ang pagkain. Sa gitna ng kaguluhan, ang may pagkain ay ang panalo. Kaya kung gusto mong mag-invest na hindi mo kailangang tumingin sa market chart araw-araw, agriculture ang sagot dyan.
Hindi mo naman kailangan na magkaroon ng malaking lupa. Pwede ka muna magsimula sa maliit. May mga urban farmers na nagtatanim ng gulay sa paso, sa rooftop, o kahit sa likod ng bahay nila. May ilan naman na nagsisimula sa mga simpleng herbs o sili, pero sa kalaunan ay nagiging supplier ng mga restaurants. Kung may konti kang lupa sa probinsya, mas maganda ito. Pero kung wala, pwede ka pa rin naman magkaroon ng urban setup. Ang farming ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa stability. Habang ang iba ay nag-aalala sa presyo ng bigas, ikaw naman ay kampante kasi may tanim ka. Habang ang iba ay nag-aaway sa social media, ikaw naman ay nag-aani ng repolyo. Simple lang ang buhay, pero secured. Maraming Pinoy na kasi ang nakakalimot dito. Akala nila na ang farming ay luma o para sa mga mahihirap lang. Pero kung titingnan mo, ito ang isa sa mga pinakasure na investment sa panahon ng krisis. Kaya nga sabi ko, pwede ka muna magsimula sa maliit hanggang sa maging sustainable ito. At bukod sa income, may peace of mind ka na hindi kayang ibigay ng kahit anong stock o coin. Sa totoo lang, hindi lang pera ang tunay na problema ng mga Pilipino, kundi kung saan natin linalagay ang tiwala natin. Masyado tayong umaasa na may mag-aayos, may magliligtas, at may magbibigay sa atin ng pag-asa. Pero paulit-ulit na lang tayong nadidismaya kasi mali ang direksyon ng tiwala natin. Hindi ko naman ibig sabihin na lahat ng nasa pwesto ay masama, pero hindi mo rin pwedeng ipusta ang buong future mo sa kanila. Kaya kung sawa ka ng umasa, panahon na para umaksyon. Ang mga investment ideas na ito tulad ng ginto, skills, online business, crypto at agriculture ay hindi sikreto ng mga mayayaman. Ito ay mga ideas na pwede mo ring simulan ngayon. Sa huli, ikaw pa rin ang magdadala ng sarili mong buhay. Wala kang mang tiwala sa sistema, pwede mo pa rin pagkatiwalaan ang sarili mo gamit ang sipag at diskarte. Hindi mo kailangan maghintay ng bagong administration para umasenso. Ang kailangan mo lang ay umaksyon ngayon. Ikaw ba, saan mo gusto mag-invest kung wala ka ng tiwala sa gobyerno? I-comment mo naman sa comment section below. Kasi baka ang diskarte mong yan ang magbibigay ng pag-asa sa ibang nanonood ng video na ito.